Kahulugan ng panaginip na bangus o milkfish. Panaginip na isda. Q and A portion. Ano ang kahulugan ng bangus o milkfish sa panaginip? Ang isda sa panaginip, lalo na kung ito ay malusog at malaki tulad ng bangus, ay maaaring magsaad ng kaginhawaan at kasaganaan sa iyong buhay. Ito ay maaaring nagsasaad na may sapat na pagkakakitaan o yaman na makukuha. Nagsasaad ng pag-unlad, at pag-abot ng mga pangarap. Baka may mga magagandang oportunidad o biyayang darating sa iyong buhay, at nagsasabi rin na maghanda sa bagong pakikipagsapalaran. Kaya kung maraming bangus ang nakita mo sa iyong panaginip ay maaaring magsaad na iyong pagkalito kung ano ang uunahin mo, o hindi ka sigurado sa tinatahak mong direksyon sa buhay. Kung sa panaginip mo ay bangus na nahihirapan o namamatay, maaari itong kumetawan sa iyong takot sa pagkabigo o pagkalunod sa sarili mong mga negatibong damdamin. Ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong humanap ng malusog at masaya na paraan upang makayanin ang stress at anxiety. Samantala ang pagkain naman ng bangus sa panaginip ay nagsasaad na matatamasa mo na ang pinakananais mo sa buhay. Maaaring dulot ito ng iyong sipag at determinasyon. Ngunit maari mo ring matamasa ang biyaya na higit pa sa iyong nais ng dahil sa swerte. Isa rin sa biyaya na ipinahihiwatig ng bangus ay ang pagbubuntis o pagkakaroon ng anak. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.